Ngayon ay pagpatuloy natin ang kasaysayan ng kurikulum sa panahon ng Amerikano. Nagsimulang pananakop ng Amerikano noong 1898 hanggang 1946. 48 years tayong napasakamay ng mga Amerikano. Tayo ay tinuruan nila dahil gusto nila na to educate and to train in the science of self-government tayo. No, kaya nating tumindig sa sarili nating mga paa. Ang kanilang ginamit na wikang panturo ay ang Ingles. Nagsarado ang paaralang hinawakan ng mga Espanya at nagbukas mga ilang buwan nang nakalipas ay nagbukas din, no? Dahil uhaw ang mga Pilipino ng edukasyon, dumami ang bilang ng mga mag-aaral na pumasok at nag-enroll sa mga publiko at pribadong paaralan. Noong 1901, nagturo ng mga Pilipino ang mga Amerikano upang maging mahusay na guro at ipinatayo nila ang Normal University. Lumabas ang Act Number 74, no, yung pagkakaroon ng free education public school. Kaya lang, ang problema, sa dami ng mga nag-enroll, nagkaroon ng problema sa kakulangan ng bilang ng mga guro. Kaya ang ginawa ng mga Amerikano ay nagpadala sila ng mga Thomasites, mga sundalo, ang nagturo sa mga Pilipino sa iba't ibang bayan sa bansa. Nagkaroon ng separasyon ng simbahan at paaralan. Nagbibigay halaga ang kurikulum sa teknikal at vocational na kasanayan. Noong 1908 ay naipatayo ang UP o University of the Philippines. Noong 1910, tumaas ang bilang ng mga enrollment at tumaas ang demand sa mga factory. Kaya ang kurikulum sa high school ay nakatuon sa practical job skills. Compulsory at libre ang elementarya nung nagkaroon na tayo ng Malolos Constitution. Noong 1936, nabuo ni Pangulong Quezon ang National Council of Education. Naging tanyag ang Code of Ethics na itinuro sa lahat ng paaralan. Nakatuon din ang pagsasabuhay sa katutubong kultura at pagmamahal sa bansa, lalo na sa mga kabataan. At dito na nag-umpisang ipinanganak ang ating pambansang wika. Ang relihiyon ay hindi na mandatory sa bawat paaralan. Ang kurikulum ay nakatuon sa mga ideya at tradisyon ng Amerikano. 7 taon sa elementarya, 4 sa high school at 4 sa kolehiyo.
Nagkaroon ng serye ng rebisyon sa content, haba at focus ng curriculum noong 1924 dahil sa kagimbal-gimbal na resulta na lumabas sa Monroe Survey na parang hindi epektibo yung ginawa na edukasyon sa atin. Noong 1940 ay nagkaroon ng problema sa pinansyal at hindi na natutukan ang paglimbag ng aklat. Sa parehong taon, mula sa 7 ay naging 6 na taon na lamang ang elementarya at bago makapasok sa elementarya ay dapat 7 taong gulang na ang isang bata. Ang school calendar ay nagbago mula sa Hunyo hanggang Marso ay naging Hulyo hanggang Abril. Mga ilang isyo. Mahal ang pag-aaral sa pribadong paaralan na mas may kalidad na edukasyon at ilang mag-aaral ay hindi na kayang ma-afford ito. World Bank drove Philippines to pass Education Act of 1982 ukol sa deregulasyon ng tuition sa mga pribadong paaralan. Dahil dito, kaya maraming mga Pilipino ang hindi nakapagkolehiyo sa kakulangan ng salapi. Public school curricula. Itinuro ang American history, American culture, at American literature, at ginamit ang American-created textbooks. Nang lumabas or tumungo na tayo sa Philippine Commonwealth, nagkaroon ng reforma sa curriculum, nagdagdag ng farming, trade at business science. Ayon kay Horace Mann, the father of public schools, kumbaga siya yung idea, siya yung puso, no, sa pagtuturo ng mga Amerikano sa ating bansa. Means for bringing people and their ideas and belief together in such a way as to lessen friction and instability and to introduce deeper sympathy and wider understanding. Tutungo na tayo sa panahon ng Hapon, Japanese era, noong 1942 hanggang 1945. Edukasyon. Ang paaralan at simbahan ay ginamit na medium na propaganda ng mga Japanese. May mga ilang paring Hapon na pumunta ng Pilipinas at nagturo ng Nihongo o yung mga salita ng mga Hapones. Ang Nippongo ay compulsory na subject sa lahat ng paaralan. Katulad ng mga nakikita ninyo, ang larawan na ito ay mula sa The Japanese Occupation of the Philippines sa Pictorial History. So, dito makikita ninyo ng isang Hapon ay nagtuturo sa mga batang Pilipino ng mga basic nila na pasulat. Itinuro sa mga Pilipino ang ideya na mga Hapon ay kaibigan ng mga Asyano. Naglabas ng Military Order No. 2 noong 1942, nagkaroon na tayo ng Commission of Education, Health, and Public Welfare.
Nagbago ang ating education curriculum. School calendar ay mas humaba. Walang summer at bakasyon ang mga estudyante. Class size ay umabot ng 60. Ipinagbawal ang paggamit ng Ingles sa pamamagitan ng Batas Militar bilang 13. Ipinagamit ang Tagalog. Kaya nga tinawag na gintong panahon ng panitikan ang panahon ng Hapon sapagkat malaya tayong gamitin at napaunlad ang sariling wika. Ito ang anim na basic principles of the Japanese education sa ating bansa. Dito nakafocus kung ano yung mga gagawin sa loob ng klase. Tignan ninyo. And promote friendly relations between Japan and the Philippines. Foster a new Filipino culture base. To elevate the morals of the Filipino people. And parang ilayo tayo sa pagiging materialism. Diffusion of the Japanese language in the Philippines. Promotion of vocational education. And to inspire people with the spirit to love neighbor. Anong problema? Halos lahat ng kabataan ay ninanais ang ideya ng mga Amerikano. Hindi pumapasok ang ilang mag-aaral sa paaralan na hinahawakan ng mga Hapon. Ayon kay Gabion, ang mga Pilipino ay maka-Amerikano, kaya hindi matagumpay ang Hapon. At isa ding dahilan ay 3 taon lamang silang namalagi sa Pilipinas kaya wala masyadong naging ambag sa edukasyon ang mga Hapon. Sa paglaya at sa kasalukuyan, nagsimula ito noong 1946 hanggang ngayon na 2024. Ayon kay Fleming, malubha ang epekto ng pananakop sa bansa sa sistema ng edukasyon, lalo na ang kontribusyon ng mga Amerikano. Noong 1947, ang humawak sa edukasyon ay ang Department of Education na nilagdaan ni Pangulong Manuel Roxas, na hawak nila ang public and private schools, elementary, high school hanggang sa tertiary and non-formal education. Noong 1966, nakatuon ang edukasyon sa paggamit ng instructional materials. Ito ay sa panahon ni Marcos. Noong 1972, Department of Education and Culture na ang tawag. Nadagdagan ng culture kasi dito marami ang nagpaunlad ng ating kultura na nagpabago sa sistema ng edukasyon. Ang tatlong fundamentals of education: mahalin ang ating bansa, turuan ang mga Pilipino ng kanilang duties, no, bilang isang citizen ng bansa, to develop moral character at ma-enhance pa ang kanilang vocational skills. Noong 1974, naimplementa ang bilingual education sa bansa. Sa science at math ay Ingles ang gamit, habang sa ibang subject naman ay Pilipino.
Noong 1986 hanggang sa kasalukuyan ay bumaba ang kalidad ng edukasyon sa pampublikong paaralan dahil sa kakulangan ng pondo. Noong 1987, naging Department of Education, Culture and Sports sa panahon na ito ni Corazon Aquino. So nagbibigay na rin ng importansya sa sports. Noong 1988, inilabas ang Republic Act 6655 o Free Public and Secondary Education Act. Noong 1995 ay nahati na sa tatlo. Mayroon na tayong Commission on Higher Education na humahawak sa college or CHED at sa non-formal education yung Technical Education and Skills Development Authority or TESDA. At iba nang humahawak sa elementary, secondary, isang humahawak, iba nang humahawak sa college at saka sa TESDA. Noong 1999, lumabas ang The Lingua Franca Project kung saan ang dapat turuan ng mga bata ng kanilang sariling wika. Noong 2001 ay nabago na naman ang pangalan na Department of Education. Layunin ng edukasyon ay ang mga mag-aaral ay may kasanayan, karunungan, at values to become caring, self-reliant, productive, at patriotic citizen. Noong 2002, lumabas ang Basic Education Curriculum o BEC, nakatuon sa pangunahin o basic sa pagbasa, pagsulat, arithmetic, agham at patriotism. Ang values ay integral na sa lahat ng subject. Ang integratibo at interaktibo ay nakikita na sa edukasyon. Noong 2003, lumabas ang RBEC o Revised Basic Education Curriculum. The 2002 BEC is a restructuring and not sweeping change of the elementary and secondary curricula. NESC for elementary, NSEC for secondary. Nakatuon ang RBEC sa paggabay sa mga mag-aaral upang maging mahusay na mambabasa, kolaboratibong pagkatuto, integratibong pagtuturo, pagtuturo ng values sa lahat ng subject, at mahubog ang kritikal na pag-iisip ng mga mag-aaral. Noong 2006 ay lumabas ang Education for All or EFA. Ang kanilang tunguhin ay ma-provide lahat ng kompetensiya, no, magkaroon ng functional literacy ang mga mag-aaral, ensuring that every Filipino has the basic competencies equivalent to providing all Filipinos with the basic learning needs or enabling all Filipinos to be functionally literate. Noong 2009, ang DepEd ay nagkaroon ng kasunduan sa United States Agency for International Development nang nagbigay ito ng 86 milyong dolyar upang mag-assist sa bansa sa edukasyon lalo na sa mga ARMM.
Noong 2010, na in-implement ni Pangulong Aquino III ang K+12 curriculum. Sinabi niya, "Give everyone an equal chance to succeed, have quality education and profitable jobs." Ibig sabihin, dahil sa K-12, pagkatapos graduate, ay pagkatapos ng senior high, ay pwede nang makapagtrabaho ang isang tao. Isinulong ni dating Pangulong Arroyo ang K+10+2 noong 2023 upang palitan ang K+12 curriculum. Pero hindi naman ito naipatupad. Noong 2012 ay lumabas ang Mother Tongue-Based Multilingual Education mula grade 1 to grade 3. Pero maraming lumabas na pag-aaral na imbis na makatulong ang mother tongue ay mas napapalayo pa ito na magkaroon tayo ng kaisahan sa isang bansa. Noong 2012, nagreporma ang Kagawaran ng Edukasyon sa kanilang functions at staffing. 2016 ang unang year ng senior high school na may apat na track. 2023, pinakilala ang Matatag Curriculum. Sinabi ni Vice President Sara Duterte na dating ex-secretary ng DepEd, sinabi niya na we will rally for improved learning system in the country para sa matatag na bansa. At noong 2024 ay nagsimula nang ma-implement ang Matatag Curriculum. At yun ang mga pangyayari na dumaan na mga curriculum sa bansa natin. Sana marami kayong nakuha at narito yung mga sanggunian.